Hoy, umalis ka nga dyan! Ayaw ka namin nakalaro! Ampun ka eh!
Hindi ah!
Ano hindi? Sabi ng nanay ko, napulot ka lang ni Aling Loida sa basurahan.
Oo nga!
Nakabalot ka daw sa sako, tapos umiiyak ka. Naawa sa'yo si Aling Loida, kaya inuwi ka sa kanila.
Hindi totoo yan!
Totoo kaya?
Totoo.
Tingnan mo, kamukha mo yung basurero. Baka yun ang mga
<laughs>
Oo.
tatay mo eh.
Oo nga. Naku, magtago ka pag dumarating yung basura. Baka bawiin ka sa nanay-nanaya mo ng totoong tatay mo, yung basurero.
Hindi totoo yan! Isusumbong ko kayo sa nanay ko!
Eh di magsumbong ka. Ampon ka naman talaga eh. Ampon!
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 Nay!
Oh, ano na naman, Lisa? Ang dami kong ginagawa, oh. Hindi ako matapos-tapos sa kalilinis dito sa bahay.
Nay, pwede po bang magtanong?
Eh, ano nga yun? Itanong mo na kung ano itatanong mo at nang matapos na.
Nay, totoo po bang ampun ako?
Saan mo naman narinig yan?
Sa labasan po. Yan po yung laging panukso sa akin pag ayaw akong isali sa laro.
Ay, ikaw naman kasi. Labas ka pa ng labas. Ay, halika nga dito, Lisa. Maupo ka sa tabi ko.
Nay, totoo po ba?
Ay, Lisa, plano ko naman talagang sabihin sa'yo. Naghihintay lang ako ng tamang panahon.
Totoo po ba, Nay? Naampun po ba ako?
<sighs> Oo, Lisa. Hindi kita tunay na anak.
Nasaan po yung mga magulang ko, Nay? Gusto ko sila makita.
Hindi ko alam, Lisa. Nung bagong panganak ka pa, eh, iniwan ka sa palengke. Malapit dun sa una naming tinirhan nung bagong kasal pa lang kami ng tatay. Ang nakapulot sa'yo, yung suki kong tindera ng isda. Eh, namatay na yun eh. Matagal na. Dahil marami na siyang anak, eh, itinanong niya sa akin kung gusto kitang kunin. Mabuti na nga lang at kinuha kita eh. Tingnan mo, hindi kami nagkaanak ng tatay mo. Ikaw na yung tanging naging anak namin.
Ampun na ako. Sama nga yung mga kalaro ko.
Tahan na, Lisa. Tahan na.
Uy, Loida, kasarap nitong handa niyo ah. Walang tulak kabigin dito sa mga nakahain.
<laughs> Alam mo naman, minsan lang sa isang taon ng piyesta kaya pinaghahandaan ko talaga.
Ikaw ang nagluto ng lahat ng ito.
Ah, hindi. In-order ko yung mga kakanin. O Lisa, saan ka na naman pupunta? Kumain ka muna dito.
Makikipaglaro lang po ako sa labas, Nay.
Uy, ang laki na pala ng ampon niyo, Loida.
Uy, baka naman marinig ka.
Aba, bakit? Hindi niyo pa ba sinasabi sa kanyang ampon siya?
Alam na niya. Eh, sinabi na ni Loida. Tinutukso kasi sa labasan, kaya ayan, tanong ng tanong. Kaya yun, sinabi na ni Loida. Saka meron ba namang lihim na hindi nabubunyag?
O, Hener, tinanghali ka yata ng gising.
Eh, paano nga ilasing kagabi? Ewan ko ba dyan sa pinsan mong yan, Feli? Pinanganak yatang kakambal ang bote ng alak.
Eh siya, tama na Loida. Eh, abutan mo na lang ako ng plato para makakain na.
Tay?
Shhh! Huwag ka maingay.
Tay! Ano hong ginagawa niyo dito? Bakit ho kayo nakahawak sa dibdib ko?
Eh, ano naman? Eh, anak naman kita. Nagdadalaga ka na, Lisa. Alam mo ba, habang lumalaki ka, paganda ka ng paganda.
Tay! Huwag niyo ho akong hawakan!
Ay, basta. Ay, sige na, sige na. Hindi na. Eh, huwag ka nang maingay. Eh, baka naman sabihin mo pa sa nanay mo to, ha, Lisa?
Lumabas ho kayo dito sa kwarto ko!
Eh, masyado ka naman.
Lumabas na ho kayo!
Ay, ito na, ito na. Lalabas na nga. Masyado ka naman. Spa, huwag ka nga magsisigaw. Baka marinig ka ng mga kapitbahay kung ano pa isipin nila.
Labas!
Eh, kumusta naman si Kumaring Gloria?
Ayun, mahina pa rin. Mabuti na nga lang at nadalaw ko kanina eh. Naghahanap ng kausap. O, kain na. O, teka, tinawag mo na ba si Lisa? May kakain na.
Tinawag ko na. Busog pa raw siya. Eh, mukhang pagod kanina pagkagaling sa eskwela. Kaya mo na muna magpahinga.
O siya, mauna na tayong kumain. Siguradong lalabas naman yun at kakain kapag nagutom na.
Lisa.
Nay.
Oh, gising ka naman pala eh. Bakit hindi ka pa kumain ng hapunan? Masama ba pakiramdam mo?
Hindi po, Nay.
Hindi? Eh, bakit namumutla ka? Oh, nangingilid yung luha mo, Lisa. May problema ba?
Nay, si tatay ho.
Oh, ano si tatay mo?
Kanina ho. Pagkagaling ko sa eskwela, dumiretso ako sa kwarto. Pagod na pagod ho ako kasi sunod-sunod na exam ko. Natulog ho ako.
Oh, tapos?
Tapos, nagising ho ako dahil naramdaman kong may humahawak sa masaselang parte ng katawan ko. Pagmulat po ng mata ko, nakita ko si tatay. Hawak ko ang dibdib ko at halos isang dangkal na lang ho ang layo ng mukha niya sa mukha ko.
Hoy, Lisa, ha? Huwag kang magsasalita ng ganyan. Huwag na huwag. Baka may makarinig sa'yo, nakakahiya yan. Siguro eh, sinasalat ka lang ng tatay mo at tinitignan kung may sakit ka.
Sa dibdib talaga, Nay. Sa dibdib ko.
Hindi magagawa ng tatay mo yung sinasabi mo. Aba, Lisa, bagong panganak ka pa lang, inaruga ka na namin. Itinuring na parang tunay naming anak. Yan pa ba ang igaganti mo?
Huwag na ho kayong patay malisya dyan, Tay. Alam kong naninilip na naman kayo habang naliligo ako.
Ano ba pinagsasasabi mo?
<laughs> Huwag na ho kayo magmaang-maangan. Kabisado ko na lahat ng butas ng banyo. Kahit anong takip ang gawin ko, tuwing maliligo ako, butas ulit. Wala kayong napala, ano? Kaya kong maligo ng nakadamit.
Eh, hindi ko alam yung mga pinagsasabi mo, Lisa, ha? Eh, baka naman isumbong mo pa ako sa nanay mo niyan.
Hindi na ho ako magsusumbong. Dahil hindi naman ako paniniwalaan. Diyos na ho ang bahala sa inyo.
Congratulations, Lisa! Malapit ka na palang gumraduate ng kolehiyo.
Oo nga po, Nay. Isang linggo na lang at graduation ko na.
Oo, eh, baka hindi na maka-attend ang tatay mo. Mahihirapan lang. Eh, kita mo naman, naka-wheelchair na. Mahirap talaga yung sakit na diabetes. Kapag nagkakasugat siya eh, hindi na gumagaling. Ayan tuloy. Naputulan na ng paa. Malamang ako na lang ang maghahatid sa iyo sa entablado.
Kahit wag na din kayo mag-attend, okay lang.
May sinasabi ka ba, Lisa?
Wala ho.
Abay talagang napakagaling mo, Lisa. Biruin mo yon. Unang take mo pa lang, pasado ka na agad sa board. Abay, lisensyadong guro ka na agad.
Oo nga ho, Nay. Nagbunga ho yung ilang buwan din na puspusang pag-review.
Yang maganda pa niyan, napakalapit ng eskwelahan dito sa atin. Magiging madali sa iyong pagpasok at pag-uwi sa trabaho.
Eh, Nay, balak ko ho sanang sa kabilang probinsya magturo.
Ha? Eh bakit sa kabilang probinsya pa? May malapit namang eskwelahan dito ah. Pareho naman malamang ang sweldo. Bakit mangingibang bayan ka pa?
Basta ayoko pa magturo dito.
Eh bakit nga?
Kasi nga, walang utang na loob. Napalaki mo na. Napaaral. Kaya na na yung sarili niya. Kaya syempre, lalayas na.
Siya nga ba? Lisa, ngayong matanda na kami ng tatay mo, iwanan mo na lang kami? Tama ba, Lisa?
Dear Love, totoong gusto kong magpakalayo-layo. Pero hindi dahil wala akong utang na loob. Nais ko lang hilumin ang malalim na sugat ng aking nakaraan. Namolestya ako noong bata. Sa halip na protektahan, winasak ng aking kinilalang ama ang aking kamusmusan. Sa halip na ipagtanggol ako, nagbulag-bulagan naman ang nakagisnan kong nanay. Mas inisip niya ang sasabihin ng ibang tao kaysa sa kapakanan ko. Hindi ko alam kung saan ako humuhugot ng lakas para mapagtagumpayan ang bangungot ng aking nakaraan. Ang mahalaga, sa huli, nagtagumpay ako. Sa wakas, makakalaya na ako.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>